Oo. <laughs> Ang laki-laki na nito eh, nagpapabuhat pa eh. <laughs> Ayan, Monica Rodriguez, shout out.
Shout out, guys! Monica! Monica, bakit Monica?
Monica, yung name niya.
Monica! Toy, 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 toy.
Monica Rodriguez.
Monica, toy, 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 toy.
Huwag maingay na. Ingay mo talaga, bibi. <laughs> Shout out po, Monica. <laughs> Uy. Para kang si U U A A. <laughs> Salamat po sa pagdalaw, Monica. Ay ko. Sobrang kulit ng baby ko. Mm. Gusto niya mag gusto niya magpasikat. <laughs> Eh. Don't you know? Ah, sige na. Kantahan mo muna sila. Sige na. No.
Huh? Sino na ako ha? Walang sasabi na sa C R ha?
Hmm?
Walang sasabi na sa C R ha?
Ah? Oo. Sige. Grabe inita, oy. Sobrang init talaga, guys. Mm. Yes.
Dapat inignan mo yung ano?
Ha? Si Manapdulam kaya? Kumusta na sila? Nagla-live pa ba yon? Nagla-live pa kaya yon sila, ano? Parang nakikita ko si Ma'am, ano lang eh, si Sam, Samra Bansuan. Ah, mainit na rin dyan. Mm. Ibang klase na ang panahon. Nagbabago na ang panahon ngayon, guys. Pati tubig, mainit. Ha? Ano nangyari na pati tubig?
E di lagay na sa ano, sa freezer. Oo, minsan nakikita ko din nagla-live. Oh, si Ma'am Samra, nakikita ko 'yun. Si Ma'am Samra. Nakikita ko yung nagla-live. Dito ganun talaga, grabe no. Sobrang init talaga. Pati tubig na dyan. Sinyalis lang sa summer dito, oo. Summer na. Sarap na nga magbabad ngayon sa ano, sa mga tawag nito, sa mga ilog, mga sapa. 'Yun ang masarap mag ano, maligo, paliguan. Kasi may malamig 'yun eh. Pag sobrang init, malamig naman yung mga sapa. Kapag malamig, pati tubig malamig. Ah, ah. Oo nga. Kasi minsan doon may nakita kong mga ano, katulad nung sa Korea. Sobrang ano, nagyeyelo pa nga. Pati ang tubig dagat malamig. Ah. Oh, pag malamig diyan, siyempre malamig pati ano. Dito sa atin kahit malamig, mainit pa rin yung dagat. <laughs> Mm. Nakakaantok. Umuusok ang tubig galing gripo, grabe. Um, mainit na talaga. Pagka ganon, mainit na.